Kumusta kaibigan? Halina at tayo ay maglakbay na puno ng kaalaman at aral. Mula sa mundo ng siyensya, hanggang sa kasaysayan, ating tatalakayin ang iba't ibang paksa na magpapalawak ng ating kaalaman, at magpapaningas ng ating kuryosidad. Kaya kung handa na kayong matuto, mag-relax at mag-enjoy lamang tayo. Tara, at atin ang simulan. Sama-sama tayong mag-explore, at matuto sa ating bagong talakayan. Ang pisikal na katangian ng rehiyong Timog Silangang Asya. Ang Timog Silangang Asya ay isang rehiyon sa Asya na matatagpuan sa timog ng China at silangan ng India. Ang rehiyong ito ay binubuo ng iba't ibang bansa na may magkakaibang katangiang pisikal. Ito ay isang rehiyon na mayroong kahangahangang pisikal na katangian, na nagbibigay buhay at kagandahan sa lugar. Matatagpuan sa silangang bahagi ng kontinente ng Asya, ang rehiyong ito ay tahanan ng iba't ibang anyong lupa at tubig, na nagbibigay kulay at kasaysayan sa mga bansa na matatagpuan dito. Ang rehiyon ay nauuri sa dalawa. Ang pangkontinenteng Timog Silangang Asya, o Mainland Southeast Asia. Ito ay binubuo ng mga bansa na nakatayo sa pangunahing lupa ng Asya kabilang ang Myanmar, Thailand, Vietnam, Laos, at Cambodia. Ito ay may mga malalawak na kapatagan, ilog, at bulubundukin, na nagbibigay ng magandang natural na mga tanawin. Dahil ang mainland ay nasa silangan at timog-silangang bahagi ng Asya, mayroon itong mahahabang baybayin sa silangang bahagi nito. Isang tangway na nasa pagitan ng South China Sea at Indian Ocean. Ang malaking bahagi ng lupaing ito ay kabundukan, at manakanak ang mga nagtataasang talampas mula sa Himalayas hanggang sa katimugang bahagi ng China. Ang kabundukan at talampas na ito ay siyang naghihiwalay sa bahaging ito ng Timog Silangang Asya at iba pang rehiyon. Ang lupaing ito ay dinadaluyan ng iba't ibang ilog, tulad ng Mekong River at Red River. Ang pangkapuloang Timog Silangang Asya, o Insular Southeast Asia. Ito naman ay binubuo ng mga kapuluang nakalatag sa karagatan, kabilang ang mga isla at tangway ng Pilipinas, Indonesia, Malaysia, Brunei, Singapore, at East Timor. Ito ay may mataas na saribuhay o biodiversity, dahil sa iba't ibang uri ng halaman at hayop na matatagpuan sa mga isla. Ang mga bansa sa bahagi ng rehiyong ito ay may kakaibang kultura at tradisyon na nabuo mula sa kanilang pagiging nasa mga isla at tangway.
Dito din matatagpuan ang mga malalaking kagubatan, at mga bulkan na aktibo. Ang ilan sa mga kapuluan dito, kasama ang Japan, ay kabilang sa rehiyong Pacific Ring of Fire, dahil hitik sa mga bulkan ang mga lugar na ito, at maaaring magdulot ng paglindol dahil sa kanilang pagsabog. Ang mga karagatan sa paligid ng mga isla ay may mababaw na bahagi at mayroon ding mga mapanganib at naglalakihang mga alon. Ang klima ng Timog Silangang Asya. Ang klima ay tumutukoy sa karaniwang panahon o average weather, na nararanasan ng isang lugar sa loob ng mahabang panahon. Kinapapalooban ito ng mga elemento tulad ng temperatura, ulan, at hangin. Ang klima ng isang lugar ay naaapektuhan din ng iba't ibang mga salik. Pangunahin sa mga ito ay ang lokasyon ng isang lugar sa mundo, gayon din ang topografiya, tulad ng pagkakaroon ng mga kabundukan, uri o dami ng halaman, gaya ng mga kagubatan o damuhan, at maging ang lapit o layo ng isang lugar sa mga anyong tubig. Matatagpuan ang Timog Silangang Asya sa pagitan ng dalawang tropiko, ang Tropiko ng Cancer at Tropiko ng Capricorn. Ang Tropiko ng Cancer ay nasa hilagang bahagi ng Ecuador, habang ang Tropiko ng Capricorn naman ay matatagpuan sa timog ng Ecuador. Ang pagitan ng dalawang tropiko na ito ay tinatawag na Intertropical Convergence Zone o I T C Z, kung saan magtatagpo ang hangin mula sa hilaga at timog, na nagreresulta sa malalakas na pag-ulan at bagyo sa rehiyon. Sa Timog Silangang Asya, ang pagitan ng dalawang tropiko ay nagbibigay ng tropikal na klima sa rehiyon. Dahil dito, halos lahat ng bansa sa rehiyon ay nakararanas ng tag-init, taglamig, tag-araw, at tag-ulan. Ang klima sa rehiyon ay nagbibigay ng maraming halaman at hayop, na natatangi at nagiging tahanan ng iba't ibang uri ng saribuhay. Sa pangkalahatan, ang pagiging napagigitnaan ng dalawang tropiko ay nagbibigay sa rehiyon ng mahalagang papel sa global na klima at ekolohiya. Nakikibagay ang tao sa klimang mayroon sila, sa kung paano sila namumuhay. Ang epekto ng dalawang tropiko sa rehiyon ay naglilikha ng mga kondisyon na nagbibigay ng yaman at kagandahan sa Timog Silangang Asya. Ang vegetation cover ng Timog Silangang Asya. Ang vegetation o uri o dami ng mga halaman sa isang lugar, tulad ng pagkakaroon ng kagubatan o damuhan ay epekto ng klima nito. Sa Timog Silangang Asya, ang vegetation cover nito ay malawak at may iba't ibang uri ng halaman at kagubatan. Dahil ang rehiyong ito ay nasa torrid zone, kilala ito dahil ito ay biniyayaan ng malago at magkakaibang vegetation, na nagbibigay buhay sa mga ekosistema nito, dahil sa mainam na klima nito na halos may pantay na panahon ng tag-ulan at tag-araw.
Narito ang ilan sa mga pangunahing uri ng vegetation cover sa Timog Silangang Asya. Tropical rainforests. Ang rehiyon ay may mga tropikal na kagubatan, na sagana sa iba't ibang uri ng halaman at puno. Ang mga rainforest sa Timog Silangang Asya ay tahanan ng maraming endemic species na hindi matatagpuan sa ibang lugar. Mangrove swamps. Ang mga mangrove swamps ay karaniwang matatagpuan sa mga baybayin ng Timog Silangang Asya. Ang mangrove o bakawan ay mahalaga dahil ito ang nagbibigay protection sa baybayin mula sa bagyo, at nagbibigay tahanan sa iba't ibang marine species. Grasslands. Mayroon ding mga grasslands o steppe sa ilang bahagi ng rehiyon. Ang mga grasslands na ito ay karaniwang matatagpuan sa mga tuyong lugar, at nagbibigay tahanan sa iba't ibang uri ng damo at hayop. Tropical savannas. Ang mga savannas sa Timog Silangang Asya ay pinagsamang mga damuhan at kagubatan. Ito ang tahanan ng mga hayop tulad ng elepante, leon, at giraffe. Coniferous forests. Sa mga mas malalamig na lugar sa rehiyon, maaaring matagpuan ang mga coniferous forests. Ito ay mga kagubatan na binubuo ng mga puno na may malakarayom na mga dahon. Ang pagkakaiba-iba ng vegetation cover sa Timog Silangang Asya ay nagpapakita ng yaman ng ekosistema ng rehiyon. Ang mga kagubatan, damuhan, at iba't ibang uri ng halaman ay nagbibigay hindi lamang sa natural na kagandahan ng rehiyon, kundi pati rin sa ekolohikal na balanse at saribuhay nito. Ang yaman ng kalikasan ng rehiyon, mula sa mga bundok at ilog, halaman, klima, ay bumubuo sa kabuuang anyo ng ating rehiyon. Ang Timog Silangang Asya ay isang rehiyon na may magkakaibang katangian ng pisikal na heograpiya, na nagbibigay sa kanya ng kakaibang yaman sa kultura at kalikasan nito. Hanggang sa muli, maraming salamat sa panonood.